Napag-usapan na po namin, pero napag-usapan namin na mag-ready muna po kami.
Nitong nakaraang Sabado, ibinalita ni Krislawrence live via phone patch sa Startalk TX na babae ang kanilang anak ng nobyang si Katrinahalili. Nakumpirma ang magandang balita matapos ang 4D ultrasound na ginawa kay Katrina kamakailan lang.
Excited na excited ako, no? Ay, kita na siya, kaso ano, medyo wala lang masyadong laman. Tulala lang ako, sabi ko, nakaganon ako sa screen. Meron pala talaga. <laughs> Sabi ko talaga, meron pala talaga. Nakakatuwa na parang may nabubuhay sa tiyan mo talaga, promise. Totoo na to. <laughs> Totoo ba? Parang gano'n. Hindi pa rin ako naniniwala eh.
Like most first-time dads, baby boy ang gusto ni Kris. Si Katrina naman, babae ang hinihiling simula pa lang ng kanyang pagbubuntis.
Ako gusto ko babae. Kasi yung ano, nakikita niya ako sa pamangkin ko na babae, nung nandun sa bahay, naku, lagi ko pinamimili ng laruan, ng anong damit. Sobrang cute na cute ako.
Ito. Nakikita mo may kamay na? <laughs> Yeah, so now the emotions are starting to really overcome us na, oh my God, nandiyan na, it's getting developed. So we're really excited. Sobrang excited kami.
Sa September daw ang due ni Katrina. Ang suwestyon ni Kris, sa Amerika nito iluwal ang kanilang panganay. Ngunit napagpasyahan na raw ni Katrina kung saan ito manganganak.
Actually, gusto niya din, pero ayoko kasi 6 months pa lang nandun na sa States. Eh, hindi mo homesick ako, ayoko. At saka ano, kung titira niya ako doon, kailangan lagi ako may pang-shopping. Eh, shopaholic nga ako, hindi pwede, ubos pera ko doon. Diba, wag na lang. Mas gugustuhin ko sa Palawan ako kasi kung sa Manila, bilang shopaholic nga ako, ubos pera ko. Wag. Si Kris naman yun eh. So, ako mag-iipon din naman ako para sa baby. Pero yung pagpapanganak ko, siya naman muna eh. <laughs> So,
Samantala, nakumbinsi na nga ba ni Kris na magpakasal na sila ni Katrina?
pag-usapan namin na mag-ready muna po kami. Na gusto ko, ayayin niya pakasal, bumili muna siyang bahay, ready na siya. Yung parang, siya na yung magiging padre de pamilya talaga. Hindi na, hindi ano, di ba? Ako yung magiging nanay na lang talaga. Kung kaya niya ng panagutan yon. Kung hindi naman, eh, bigyan na lang niya muna sa akin yung pag-aalaga sa sarili ko. <laughs>
Sa ngayon, tuloy sa pagtatrabaho si Katrina bilang si Emmy ng My Beloved. At balak rin daw nitong magbalik agad sa showbiz matapos manganak.
After my beloved po, rest po ako talaga. Sa Palawan muna po ako, mga ilang months, 1 month, 2 months. Tapos ano, punta na ako dito. Kailangan ko talaga pursige magpapayat. Kasi kung gusto ko bumalik sa trabaho, gusto ko payat ako. Ayoko nung ano.